May nakita ko doon, kaso nga lang hindi nahagip sa camera. Kaya naghahingi ako ng pasensya sa inyo. Kasi napatakbo ako, hindi pala nakita sa ano, sa camera. Kaya binalikan ko ngayon yung area na yan. Kasi ito yung gumalaw na saging eh. Yan o. So dito na tinapon yung babae. Ay, inabot ako sa area na to kasi parang hinihila ko dun sa ano, sa baba. Tumitindig yung balahibo ko. May boses na narinig. May boses na narinig. Isang magandang gabi guys. Binalikan ko lang tong area kung saan dito may tinapon na babae na pinatay, ginahasa. So binalikan ko lang to. Oras natin ngayon 12:30. So binalikan ko lang to guys kasi gusto ko na ano, may part 2 yung ano, yung dito napatakbo eh. So kung mapapansin nyo guys, mag-isa lang tayo dito ngayon. Tumitindig yung balahibo ko. So binalikan ko lang to. Ito yung daan na ano, papasok. Tumitindig yung balahibo ko. So dito ako napatakbo nung nakaraan. Ito itong area na to. Yan yung puno na sinasabi ko guys. Nung nakaraan na hindi nahagip ng camera. Yan. So dito ako napatakbo nung nakaraan eh. Dito yung sinasabi ko na ano, na tinapon yung babae. Itong area na to. Pero dito gumalaw yung ano, yung puno ng saging. Yung area na yan. <clears throat> So kung mapapansin nyo guys, solo na tayo dito ngayon. Ito lalim kasi nito. Yan o. Ang lalim niyan guys. Diyan tayo sa ano, diyan tayo napunta nung ano, nung napatakbo tayo. So binalikan ko lang to, itong area. <clears throat> So maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe. Kay Ma'am Edna Portas. Portas ba 'yon? Ma'am, maraming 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 salamat sa panonood ng aking channel. At saka sa mga kasama ko ng mga SG. Shout out sa inyo. Kay SG Nopia, kay SG Kitano, saka yung kay SG Olvido, saka yung iba pa. Maraming maraming salamat sa panonood. Whew! Ang hirap. Ang hirap pala pag ganito. Solo exploration. Yung motor na gamit natin guys. So dito itinapon yung dito itinapon yung babae na ginahasa. Dito tayo napatakbo eh. Diyan tayo napatakbo nung nakaraan. So binalikan ko lang tong area kasi gusto ko maano eh. Ayaw ko na kasi first time na nakita ko eh, napatakbo talaga kasi ang hirap na ang hirap talaga pag first time. Ang hirap talaga pag first time. Totoo lang na makakita ka ng ganong senaryo. Yan, kung makikita nyo. Ito. Kung may mahagip sa camera guys, comment lang kayo. Ito kasi itong daan na to, pababa. Yan, taas yung daan na yan, taas. At itong daan naman na to. Yan, pababa yan, pababa. Kaya delikado yung yung area na to. Yan. Ito yung area guys na na pinagtapunan ng babae na ginahasa. Ito kasi guys, pababa na, hindi ko alam kung ano meron dyan kasi nung dito pa kami naninirahan, wala pa itong daan na to. Yan. Ito kasi dati, rough road pa to. Wala tong simento na to. Rough road pa yan dati. So, Ito yung ano natin. Kasi dito lang itinapon yung babaeng ginasa. <clears throat> So sana samahan niyo ako guys. Explore natin tong ano, itong lugar. Hindi naman tayo ano, kumbaga explore lang tayo, hindi tayo magkuha ng ano, mga kung ano man, kasi wala ta. Hindi ko alam yung mga pangontra, hindi ako naniniwala sa mga gayaan, pero sana samahan niyo ako. Yan. Kaya nakailang balik na tayo dito guys. Itong area kasi na to, nagkakon ako kasi itong bangin kasi na to, ano eh, bangin na to eh. Ang lalim yan guys, ang lalim yan. Totoo lang. Ayan yung saging sa baba oh, nakikita nyo. Kung nakikita nyo, doon may gumalaw eh. Yung area na yun eh. May nakita ko doon, kaso nga lang hindi nahagip sa camera. Kaya naghahingi ako ng pasensya sa inyo. Kasi napatakbo ako, hindi pala nakita sa ano, sa camera. Kaya binalikan ko ngayon yung area na yan. Kasi ito yung gumalaw na saging eh. Yan oh. So dito na tinapon yung babae. Ay, ngilabot ako sa area na to kasi parang hinihila ko dun sa ano, sa baba. Tumitindig yung balahibo ko. So samahan niyo ako guys ha. Andun yung motor ko na gamit. So nangingilabot talaga ako. Isang magandang gabi po. Napunta po ako dito para mag-explore lang. Hindi po ako napunta dito para kung ano man. Sa akin lang po, mag-explore lang ako dito. Mapatunayan kung may nagpaparamdam ba dito. Meron po ba? Baka po pwedeng kahit galoy nyo lang isang puno. Guys, grabe.
Nangingilabot ako sa ano. Totoo, nangingilabot ako dito ngayon. Hindi ko alam kung magpaparamdam ulit yung nagparamdam dito nakaraan. Ito. Totoo guys. Tumitindig yung balahibo ko sa batok ba. Dito kasi tinapon yung ano, yung babae. So, mag-explore na tayo. Walang bahay dito guys, walang bahay. Walang kabahay-bahay dito. Itong area na to. So, may puno pala dun. Bangin kasi to guys, bangin. Ano? Bangin to guys, bangin. So, kung may mahagip man guys sa ano, sa camera, sana comment nyo ako. Comment nyo ako guys ha, kung may makita kayo. Ito kasi dati guys. <clears throat> Nung nandito pa kami dati, itong puno na to, may puno talaga dito na ano, na malaki. Ito puno na to. So ngayon, tinanggal na dito.
Saka itong daan na to, wala to dati. Itong daan na to. Hindi ko alam kung anong meron dito sa daan na to eh. Kasi dati, masukal to, masukal. Walang daan to dito dati. Ang tanging daan lang dito dati, ito. Yan. Rough road pa to dati. Nangilabot talaga ako. Magandang gabi po. Kung andito ka man, baka pwede magparamdam ka. Kung pwede. So, hindi ko naman ginagambala yung ano mo, yung kung asan ka man ngayon. Sana kahit magparamdam ka man lang. So, kung mapapansin nyo guys, solo lang tayo dito ngayon. Solo exploration dito sa ano, sa area kung saan dito may ano, may ginahasa na babae. Ito mismo itong ano to. Itong area na to. Na dito ginahasa. Yun, dito rin binawian ng buhay. So solo lang tayo dito guys. Oras ngayon 12:45. Ayan. Nangangagat sa akin pero hindi talaga yung balahibo ko. So maraming maraming salamat guys sa ano, sa mga newly subscriber ko sa YouTube. Maraming maraming salamat. So hindi ko na kayo iisa-isahin kasi hindi ko kabisado yung mga pangalan lahat.
Daming gamo-gamo. So, maraming maraming salamat guys sa panonood. Maraming maraming salamat din sa mga newly subscriber ko. Hindi ko na kayo iisa-isahin. Daming ano? Daming kumakagat. Gusto ko sanang puntahan tong area na to eh. Kaso hindi ko alam yung ano. Hindi ko alam kung saan pupunta yan. Magtatanong pa tayo. May boses na narinig. May boses na narinig. Grabe tindig ng balahibo ko. Whew! Grabe. So, hindi na tayo itong magtatagal guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Hanggang dito na lang. Salamat.